Ika ka na, ano bang yan?
Ganyan na eh. Di ba kinuwento ng kaibigan kong American? Filipino-American. Kaibigan ko yun. Filipino-American yung maputi. Galing ng, ka- ano ba yun?
Charger no sa bag.
Yung?
Charger to.
Ano ko?
Uh. Filipino-American yung
Galing na ibang bansa.
sa California.
Oo. Ako nagbigay nun sa'yo.
Ah,
Nirecommend ko. Eto, nagpa-therapy ako. Wala din nangyari.
lumbar spine is lordosis. Lordosis ka daw, lumbar, mahilig ka laman loob na naman. Oh, yeah, pagka lordosis, ibig sabihin niyan, yung dito sa balakang mo.
Oo.
Yan, yan. Yan. Sakit yung pigi, no?
Opo.
Kaya maglakad ka, pabika ka, dahil masakit yung pigi mo. No? Mag-shoot ka doon. Alam ko na yan. Ano nangyari ni Amerikano ngayon?
Okay na siya eh. Sabi niya, ang sarap ah. Sabi <laughs>
Oo. Nag- may shoot ho kayo.
yeah.
Ah, doon ka mag-base.
Meron. Super.
Wala.
Tanggal. Pinalo nung sa'yo. Kinuha ko yung Facebook niya. Pinalo ko dun sa...
Babalik yun dito. Amerikano.
Mm.
Babalik, pasok mo pa mo yan. Babalik yun dito. Ito ba masakit to?
Babalik na. Aray.
To.
Mm, yeah.
Matagal na to. Bana, binabanatan mo siguro mga pares.
Ano na yan? Seven years na. Na-aksidente ako sa bus.
Oh.
Tumama ito. Ito mismo ang tumama.
Na, bakit sinabi lordosis?
Hindi ko alam.
Oh. Ano man siya?
Tapos nadulas pa ako.
Hmm, ang dami mong buwan sa buhay.
<laughs>
Ito, ah, anak mo.
Opo, panganay.
Hmm. Ang dami mong buwan sa buhay, no?
Kaya nga, ilang taon ko na tiniis yan.
Ito, walang sakit, no? Anak, ganunin ko, no?
Hanggang dito lang ako. Ayan oh.
Oh, ito, walang sakit dito, no? Sisiling ko, no?
Masakit. Iyan, yan, yan, yan. Masakit.
Sakit. Oh, konektado nga. Hanggang, hanggang taas pala to.
Opo. Kaya sabi ko hanggang balikat.
Hmm. Pinanatan mong pares, eh. Nahulog ka sa bus, di, mabuti na buhay ka.
Hindi, na ano lang ako yung natumba ako doon.
Sabi ko, ano tong city na to? Para sakit talaga, grabe yung bukol, oh.
Grabe.
Ay, mga mga barado.
Kaya para ka ng hapon maglakad.
Mga ano, baradong ugat po.
Ugat. Yan man hilutin yan. Wala man niya sabi ng tahan niya, di ba?
Hello.
Inter man ang Quezon City. Sopo. Bawal man tuli sa bukas may customer hanggang Sabado. Mm-hmm.
Ayaw niya mag-balbas siya.
Ah, magbalbas ka.
Tadyan nung bago yata, twenty.
Tapos dito.
Bumababa-baba na ng konti.
Ah.
Dati nakaganyan.
Alam mo, ng tagilid mo, ganun ka. Ngayon, bumababa na ng konti, di ba?
Hmm.
Magbabago. Nada, nadapa na nga niyan ka.
Ayan na nga, oh, dumidikit na, oh.
Oh, oh, dumidikit na oh. Hindi.
Kaya hindi mapadikit yan, eh.
Hindi, hindi yan ano, hindi yan hinatak-hatak.
Pataas yan, eh.
Hmm. Ah, tingnan natin. O, angat. Yun. O, dati, salang angat. Dito lang. O, ngayon, taas.
Oo.
Yun. <laughs>
Tumataas.
Basin mo, yun. Kamayan mo. Psst. Hmm. Hmm. Titingnan natin kung o, angat. Ito. Yun. Ang taas na. Saan lang angat mo dati?
Hmm. Baba lang eh.
Oh, dati alam mo, ano, ano, hindi, hindi ko maangat master.
Half lang 'no?
Ganito pagkasabi niya, angat mo. Ganun lang, di ba? O, tingnan mo isa, ganun din.
Naiaangat na. Kahit nung ano, hindi ko maiangat yan.
Three Ngayon, pag uwi mo, bukas, sunod na araw, ang ituro ko sa'yo, para mabilis ang recovery. Ito. Kasi mga sibo yan eh. Alam mo yung mga sibo yan. Ganun lang kadali. Nagets mo?
Yes.
Oo. Pag malamig, anong mangyari? Masakit.
Masakit.
Bakit? Ang sibo, manigas.
Tapos naninigas na naman.
Oh, kaya masakit siya, kikirot siya. Hmm.
Iya.
Ihi ka?
Eh.
Ganun.
Papadya.
Ang tradisyonal, bihira na ngayon mahanap mo ako.
Yan, ang sarap po. Ang
Alam mo na, bihira na mahanap ako. Kaya kahit si tatay, yung kanina pinakauna.
gusto-gusto niya eh.
Oo, senior na yon eh.
Nagkwentuhan pa nga sa kanya.
Sabi niya, matagal kang, matagal kang hanapin, master, mga ganyan sa'yo. Patay ng kadalasan. Alay.